Hello mga ka-O E R! Welcome to Sir O E R Over Reaction. Ang video na mapapanood natin ngayon ay tungkol sa Superhuman Pinoy.
Wow!
Ginagaya ang mga <laughs> ginaga, ginagawa ang mga nakakamatay. Sadyang umabsent si kamatayan sa kanila.
Hala.
Ha? Sa tuwing sila ay magpe-perform ay ha, absent muna ako. Hindi na mamatay. <laughs> Grabe mga tao na ito. Anong klase mga tao, mga Pinoy na ito? Ha? Akala siguro ng mga taga Guinness World of uh, Records yan ay yung mga tao na nila dyan yung ano, ha? Nagkakamali kayo, may mga Pinoy din na sadyang hindi mamamatay. Mga superhuman Pinoy.
Ayaw ba? Ayaw ba?
Excited na ba? Tara, samahan po ninyo ako.
Dol, shout out sa imong request dira oh, baga sa pagtuon nimo no. Mahinang nila lang.
Hala.
Oh, grabing tao na to. Ito naman. Uy. Ah, may mga langgam.
Damn!
Oh, putakte, ano ba yung nilagay niya sa ulo niya? <laughs> Grabe ka, Lodzo. <laughs> Superhuman, ha?
Mga basher ko dyan, panoorin nyo!
Lo!
Hala.
Uh, grabe. Mm. Aroy, grabe.
Ganyan kaangas, si Boyka!
Boyka. Grabe si Boyka. Yan. Hmm? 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 Uy, grabe.
Ayaw ba? Ayaw.
Hmm. Hmm. <laughs> Uy, ito, gasolina, oh. Aray, parang kakamatay man yan. Absent talaga si kamatayan.
Ayaw ba? Ayaw ba?
Uy, huwag sabihin. Hmm. Uy, uy.
Damn!
Uy, wala.
Hala. Hala.
Ah, yan siya. Nabuhay.
Guys, tignan niyo yung tropa ko, kayang sumisid ng isang oras.
Uy.
Hala.
Ah.
Hala.
Boy, pakitaan mo nga.
Baka may host dyan. Yung maliit na host, tapos sikreto lang, di ba? Para kahit abutin ng thirty minutes o one hundred, one hundred o one hour sa ilalim ng <laughs> Loko-loko, loko-loko yun nasa huli ah. Di pa ako naka, di pa ako tapos eh, di ba? Kasi sabi ko lang eh, baka may host ba na kahit abutin na isang oras ay kaya. Yung pa. <laughs> My goodness. Okay, so anyway, um, sana ay nasiyahan kayo, sana ay na-excite kayo, sana ay oh, natuwa, ano? <laughs> Superhuman Pinoy. Kaya abangan ang mga susunod pa nating mga video na magpapakita ng ganyang galing. Okay? So, by the way, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube at hindi pa nakafollow sa aking page, please do so. Okay?
Wow.
Kasi malaking tulong yan. Tapos i-share and then react and then i-comment nyo na rin. At kung gusto nyo ma-shout out, type lang po kayo doon.
Wow.
<laughs> Para ma-shout out ko. Okay? So, thank you for watching. See you soon. Bye-bye. Bye.